Iba-iba ang faith sa Bible. Ito ang tanong, may katotohanan ba yon na iba-iba ang pananampalataya? Meron daw pananampalataya muna bago pangaralan, no? At the same time, pangangaralan ka, tsaka ka sasampalataya. Alam niyo po, may proseso po talaga ang tamang pananampalataya. Bago ka ho magkaroon ng tamang pananampalataya o tunay na pananampalataya, dapat na pangaralan ka muna para magkaroon ka ng tamang pagsampalataya sa Diyos. At ito po'y sinasabi ni Apostol Pablo dito sa kanyang mga sulat, no? Roma ten seventeen. Sasampalataya lang ang tao kung maririnig niya ang mensahe tungkol kay Kristo. At maririnig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. So, dapat pala muna, pangaralan ka muna para magkaroon ka ng pananampalataya kay Kristo. At iyan po ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng maling pagkaunawa sa kasulatan. Kasi ang isip hindi ganun kaunawa sa binabasa. At ito pong mga komento ninyo ay ililinaw ko po, no? Babasahin ko po para maging malinaw sa lahat. Kung meron po kayong ganitong kaisipan, dapat mabago na ho yan. Ano ho? Sinasabi po dito sa isang nagkomento, iba-iba ang faith sa Bible. At ito na nga ang naging topic natin. Bakit nagkaroon ba ng iba't ibang pananampalataya sa kasulatan? Katulad po nito, ganito ang kanilang paniniwala. Si Cornelio sumampalataya muna sa Diyos bago pinangaralan ni Pedro. Ganun po ba? So titingnan natin ang sitwasyon. Tatandaan natin ang ganitong proseso. Ang sabi ni Pablo, bago ka magkaroon ng pananampalataya, no ha? Sabi niyan, sasampalataya lang ang tao kung maririnig niya ang mensahe tungkol kay Kristo. Kung wala siyang narinig na mga aral at turo na mula kay Kristo, hindi siya sasampalataya. Tama? So ngayon, para magkaroon ka ng pananampalataya, makinig ka muna ng aral ni Kristo. Ngayon, ang kanilang paniniwala, kahit daw munang walang narinig na aral, meron na daw pananampalataya. Tingnan natin ang sitwasyon ni Cornelius at ni Pedro. Tingnan natin kung talagang may pananampalataya muna si Cornelius. Kasi po, magkakaroon sila ng pagtatagpo sa sitwasyong iyan. Kasi po, nagkaroon po ng pangitain si Cornelius at nagpakita ang anghel sa kanya na kung saan ay puntahan daw siya ni Pedro. Kaya pinakaon nung anghel at nag-utos si Cornelius ng tauhan para sunduin si Pedro. Ngayon, ito ang tagpuan ng dalawa. Tingnan natin. Sabi nitong nagkokomento mula kay Ryan Abejo, ang kanyang pananampalataya nauna daw muna. So tingnan natin kung may pananampalataya si, Cornel- si Cornelius sa Diyos, no? Ito po ang talata na babasahin po natin.
Sa Gawa ten twenty-five. Tingnan natin, no, ang tagpo ng dalawang ito. Sa Gawa ten twenty-five, nang dumating si Pedro, sinalubong siya ni Cornelius at lumuhod para sambahin siya. Tingnan niyo po ang pagtatagpo ni Cornelius at ni Pedro. Kung may pananampalataya na sa Diyos si Cornelius, dapat hindi siya luluhod kay Pedro at sumamba. Kasi ang pag may pananampalataya ka na, alam mo ang pagkakilala sa Diyos na huwag kang luluhod kanino man maliban sa Kanya. Meaning, may pananampalataya ba muna si Cornelius? So, mali po ang ganitong kaisipan. Paano ka magkakaroon ng pananampalataya? Kailangan mo ngang mapangaralan para maging tama ang iyong pagkakilala sa Diyos. Para hindi kung sino-sino ang sinasamba mo. Eh katulad po ni Cornelius, sabi mo, nananampalataya na siya sa Diyos. Bakit dito sa pagtatagpo ni Cornelius at ni Pedro? At si Cornelius, nung nakita si Pedro, lumuhod para sambahin siya. Eh di ba mali? Ngayon, ang nangyari po, sa ganitong pagkakataon, pinatayo ni Pedro. Ang sabi ni Pedro ay ito. Para matauhan po, para isipin ninyo nauna ang pananampalataya, mali po. Kaya ang sabi ni Pedro, pero pinatayo siya ni Pedro at sinabi, tumayo ka, dahil ako'y tao ring katulad mo. O, di ba? Kaya nga po, yung mga bagay niyan, maintindihan natin. Kaya nga pumupunta doon si Pedro para pangaralan si Cornelius, no? Para hindi magkamali ang kanyang pananampalataya ay basta na lang siya luluhod at sasamba. Kaya nga kailangan nilang ano, tumanggap ng aral mula kay Kristo. Tuloy natin sa twenty-seven. At patuloy ang kanilang pag-uusap habang papasok sila sa bahay. Sa loob ng bahay, nakita ni Pedro na maraming tao ang nagkakatipon. Ibig sabihin, sila po ay mag-aaral ng salita ng Diyos para sumampalataya sa tunay na Diyos. So meaning, mali po ang inyong pananaw patungkol sa kasulatan. Ang tamang proseso sa pananampalataya, maaralan ka muna bago sumampalataya. So burahin na po ninyo sa inyong kaisipan na hindi po mauuna ang pagsampalataya. No? Ito ang sabi po ninyo, sumampalataya muna sa Diyos bago pangaralan. Mali po ang ganyang paniniwala. Okay. So next, dito po sa pangalawang comment po ninyo, yung bating pinangaralan muna ni Evangelista Felipe bago sumampalataya. So ito okay ito. Kailangan po talaga muna pangaralan, aralan, bago sumampalataya. Next, dito naman po sa isang komento pa ninyo, si Pablo sa Warden, sumampalataya muna bago pangaralan. Ito mali naman po.
Bakit po magkakaroon ng pananampalataya ang warden bago pangaralan? Mali po. Bakit po? Kailangan po munang pangaralan yung warden bago siya sumampalataya. So basahin po natin yung talata na para mabigyan po na tayo ng linaw. Tingnan po natin at basahin natin. Sinasabi po dito sa Gawa sixteen thirty-one, sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. Meaning, yung warden po ba, nagtatrabaho din ba doon sa tinatrabaho ng warden? Ang warden po ay nagbabantay ng kulungan. Meaning, wala doon po yung pamilya ng warden nasa bahay. Kaya ibig sabihin, para maligtas din yung kanyang pamilya, pupuntahan po ni Pablo para pangaralan siya at ang kanyang pamilya para sumampalataya. So meaning, mali po talaga muna, huwag ka munang sasampalataya hanggat hindi mo pa napapakinggan ang aral. Okay? So ganito naman po, pang-apat. Si Pablo bago sumampalataya kay Kristo, nagpangaral muna ni Ananias. Mali din po kayo dito. Ang nangaral ng pananampalataya kay Pablo ay si Hesukristo. Si Kristo po ang nagturo ng mga aral na tatanggapin ni Pablo, sapagkat siya po'y mag-aa, mangangaral at magtuturo. Tingnan niyo po ang sinasabi ng kasulatan. Dito sa Gawa nine fifteen, datapwat sinabi niya sa kaniya ng Panginoon, pumaroon ka sapagkat siya'y sisidlang hirang sa akin upang dalhin ang aking pangalan sa harapan ng mga hintil at ng mga hari at ng mga anak ni Israel. So dito po, ibig sabihin ang Panginoon po mismo, no? Pinakita lang po kay Ananias na si Apostol Pablo ay hinirang ni Kristo upang dalhin ang pangalan ng Panginoon, ipakilala. So meaning, ang nagturo po ay hindi po si Ananias, kundi si Hesus Kristo na Panginoon. Yun po ang nagturo sa kanya, hindi po si Ananias. Ano po? So marami pong salamat sa inyong lahat. Sana may natutunan po muli tayo. So hindi po iba-iba ang pananampalataya. Hindi po ganito muna ang mangyayari sa atin, ano? Na sinasabi ng iba, iba-iba ang pananampalataya daw sa Bible, tulad ng kanyang pagkaunawa, pwede raw mo nang mauna ang pananampalataya bago ang pangangaral. So mali po ang ganyang kaisipan at nalalayo kayo sa tamang aral. Kaya kailangan po nating magsaliksik at mag-aral ng salita ng Diyos. At ito po yung ating natutunan ngayon. Kailangan munang mapangaralan para magkaroon ka ng tunay na pananampalataya. Okay, so magandang hapon po, magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo. Ito po inyong lingkod, Brother Owen, hanggang sa muli po ng ating pag-aral. At tayo po'y manalangin.
Ama, salamat muli, Panginoon. Tinuruan mo kami, inaralan mo kami para maging ganap ang aming tunay na pananampalataya sa iyo, sapagkat alam po namin, kayo ang nagtuturo para magkaroon kami ng pananampalataya. Kaya, Panginoon, doon sa mga taong hindi nakakaunawa, bigyan mo sila ng bukas na isip. Papasukin mo ang tamang aral sa kanilang puso't isipan nang sa ganun ay hindi sila magkamali, sapagkat ito ang magiging dahilan ng pagkapahamak nila sa hindi pagkaunawa sa iyong mga salita. Ama, pinupuri ka namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.